Guni-guni TV.
Ako po ay si Karen, 15 taong gulang. Nakatira ako sa Payatas. Mahirap lang ang aming buhay. Kung di kami mamumulot ng basura, ay hindi kami kakain. Apat kaming magkakapatid. Ako ang panganay. Ang nanay ko ay kasakasama naming nangangalakal. Si tatay naman ay hindi pwede maghanap buhay. Matagal na siyang may sakit. Nakaratay na lang siya sa higaan. Araw-araw ay may mga dumarating na truck ng basura. Marami kaming naghihintay. Pagbuhos pa lang ng truck ng mga basura ay nag-uunahan na kami. Napakabaho sa lugar na yun. Gabundok ang mga basura. Saring-saring mga patay na hayop ang makikita mo. May daga, aso, pusa. Mga inuuod pa ang mga ito. Patibayan na lang ng sikmura. May mahahawakan ka pang dumi ng mga tao. Bata pa ako, ganito na ang buhay ko. Ang mga napupulot naming kalakal ay nilalagay namin sa kariton. Nang araw na yon, marami kaming nakuhang kalakal. Napuno ang aming kariton. Agad na kaming umalis para ipagbili ang mga nakuha naming kalakal. Nang papaalis na kami, ay may napansin akong isang bagay na kumikinang. Nilapitan ko ito. Iniangat ko siya. Napakabigat. Isa itong baol na bakal. Kasing laki ito ng kahon ng sapatos. Pinagtulungan namin ni nanay na isakay sa kariton. Sinubukan ko itong buksan, ngunit nakakandado ito. "Nay, mahal siguro ito. Magkano kaya ito mabibili?" ang sabi ko kay nanay. Huwag muna daw namin itong ibenta. Baka meron daw itong nakatago sa loob, ang sabi ni nanay. Naka 350 kami ng araw na yon. Bumili na kami ng ulam at bigas. Sa hapon na uli kami babalik sa tapunan ng basura.
Binaba namin ang nakuha naming baol. Sinubukan ni nanay na buksan ang baol. Pero hindi niya ito mabukas. Marami na kaming ginamit na susi. Talagang hindi ito mabukas. Kumuha ng martilyo si nanay. Pinukpok niya ng pinukpok ang kandado. Pero hindi pa rin ito mabukas. Nang hindi namin mabukas, ay tinabi muna namin. Mga 10:00 na ng gabi nang natutulog na kaming lahat, nang may maramdaman akong nakatayo sa paanan namin. Hindi ko ito pinansin. Ang akala ko lang ay si nanay ito. Nang tumagilid ako, si nanay pala ang katabi ko. Tulog na tulog na ito. Tumingin ako sa paanan namin. Ay wala nang nakatayo. Hindi naman pwedeng si tatay yun. Hindi na nga nakakatayo si tatay. Ang tatlo ko namang kapatid ay tulog na tulog na rin. Natulog na lang uli ako. Maya-maya na naman ay nagising na naman ako. Parang may kumakatok. Tumayo ako, binukas ko ang pinto namin para tingnan kung sino ang kumakatok. Pagbukas ko ng pinto ay wala naman. Nahiga na ako at tuluyan na akong nakatulog. Kinabukasan, sinabi ni nanay na ibenta na raw namin ang baol para may pambili kami ng gamot ni tatay. Nang bubuhatin na ni nanay ang baol, ay hindi niya ito mabuhat. Kaya tinulungan ko siyang buhatin ang baol. Talagang hindi namin mabuhat. Nagpatulong kami sa pinsan ni nanay na lalaki. Tatlo na kami ay hindi pa rin namin ito mabuhat. Kahapon ay nabuhat pa naming dalawa ng anak ko yan, sabi ni nanay sa kanyang pinsan. Ano kayang laman nito at bakit hindi natin mabuhat? Umalis na lang kami nila nanay para mangalakal. Maaga pa lang ay napuno na ng kalakal ang kariton namin. Ipinagbili agad namin ito. Nang pauwi na kami, ay may nagbigay sa amin ng maraming kalakal.
Punong-puno na naman ang kariton namin. Balik na naman kami sa junk shop para ibenta uli ang aming mga kalakal. Tuwang-tuwa kami ni nanay. Swerte kami sa araw na to. Bumili kami ng gamot ni tatay at kalahating kilong manok. Iaadobo ito ni nanay. Bihira lang kami mag-ulam ng manok. Noodles, itlog at tuyo ang lagi naming ulam. Nang kumakain na kami ng pananghalian, ay dumating ang pinsan ni nanay na lalaki. May kasama itong dalawa. Bibilhin daw nila ang baol ng 500. Pumayag si nanay. Wala naman daw siyang gagawin sa baol at hindi rin naman daw niya ito mabukas. Binubuhat na ng tatlong lalaki ang baol, pero hindi nila ito mabuhat. Hindi rin nila ito maiangat. Nagbiro si nanay na ayaw yata magpabenta ng baol at tumawa pa si nanay. Alas 11 ng gabi na noon, nang nakaramdam ako ng sakit ng tiyan. Pumunta ako sa CR namin. Paglabas ko ng CR ay may nakita akong matandang lalaki na nakaupo sa tabi ng baol. Napasigaw ako ng malakas. Nagising sila nanay. Bakit? May multo. May matandang multo, ang sabi ko kila nanay. Nang tinuro ko kila nanay, ay wala na ito sa kinauupuan niya. Kwinento ko kila nanay ang nakita ko. Matulog ka na, hindi totoo ang multo, ang sabi ng nanay ko. Kinabukasan, maaga kaming umalis ni nanay para pumunta sa tapunan ng basura. Maya-maya lang tumatakbo ang kapatid ko. Hindi raw makahinga ang tatay ko. Kaya umuwi agad kami ni nanay. Dinala namin si tatay sa ospital. Kailangan daw i-confine si tatay. Umiyak si nanay. Wala kaming pera. Maraming resetang gamot. Gabi na nang pinauwi ako ni nanay. Wala raw kasama ang mga kapatid ko sa bahay. Nang umuwi ako, ay pinakain ko muna ang mga kapatid ko. Pagkatapos ay humiga na kami. Nakakatulog na ako nang biglang nakita ko na naman ang lalaking matanda. Nakatayo ito at nakatingin sa akin.
Agad akong nagtalukbong at nanginginig ako sa takot. Nang naramdaman ko na naglalakad ang matanda papunta sa aking ulunan. Nang biglang nilapit niya ang kanyang mukha sa mukha ko. Mamamatay na yata ako sa sobrang takot. Nang bumulong pa ito, "Huwag mo kong ibenta." Parang nanggagaling sa ilalim ng lupa ang boses nito. Nang nagsisigaw na ako sa takot, nagising ang tatlo kong kapatid. Hindi ko inaalis ang talukbong ko kahit na hinihila na nila ang kumot ko. May naramdaman akong nag-alis ng kumot. Ang kapatid kong maliit. Umaga na pala, ang sabi ko sa isip ko. Kahit na maliwanag at may mga tao na sa labas, ay hindi pa rin mawala ang takot ko. Lalo na pag napapatingin ako sa baol. Umuwi si nanay, iyak ng iyak. Marami raw resetang gamot. Wala raw siyang pambili, kaya mangalakal muna daw kami. Tumingin si nanay sa baol. Kailangan daw na naming ipagbili ang baol para may pambili kami ng gamot. Sinabi ko kay nanay na huwag niya na itong ibenta. Kwinento ko kay nanay ang nangyari kagabi. Totoo ba yang sinasabi mo? Sabi ni nanay. Kaya pala hindi natin ito mabuhat. Lumapit si nanay sa baol. Nang nagtaka kami na nakabukas ang kandado. Hindi na ito nakalak. Dahan-dahan itong binukas ni nanay. Laking gulat namin na makita namin ang laman ng baol. Napakaraming ginto. Bigla itong tinakpan ni nanay. Anong gagawin natin? Tanong ni nanay sa akin. Nagulat kami nang dumating ang pinsan ni nanay na lalaki. May dala silang kartilya para isakay ang baol dito. Ngunit ang sabi ni nanay ay hindi niya na ito ipagbibili. Nagalit ang pinsan ni nanay. Nag-usap na raw sila na ibebenta daw niya ito. Umalis ang pinsan ni nanay na galit na galit.
Nagtaka kami ni nanay na kayang-kaya na naming buhatin ang baol. Itinago namin ito sa aparador namin. Kumuha si nanay ng isang pirasong ginto at ito ay pinagbili niya. Napakamahal ng isang ginto. Nagulat si nanay sa presyo nito. Nakabili si nanay ng mga gamot ni tatay. Binili rin kami ni nanay ng masasarap na pagkain. Nakalabas na si tatay ng ospital. May takot na naramdaman si nanay kasi ginalaw niya ang ginto. Natakot siya baka may maghanap raw nito. Baka makulong daw siya. Kaya lang naman daw niya nagawa yon dahil wala talaga kaming pagkukuhaan ng pambayad sa ospital at pambili ng gamot ni tatay. Lumipat kami ng bahay. Nagpagawa si nanay ng maliit na tindahan at pinagpatuloy ko ang aking pag-aaral. Si tatay ay unti-unti nang bumabalik ang lakas. Ang baol ay nakatago pa sa aming aparador. 26 na ako ngayon. Hindi na muling nagpakita ang lalaking matanda. Iniisip ko, nabigay niya siguro sa amin ang baol na puno ng ginto. Maganda na ngayon ang aming buhay. Nagpapasalamat kami sa matandang lalaki. Kung hindi dahil sa kanya, ay hindi namin mararanasan ang magandang buhay. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.